Mo, lahat ng binabato mo sa mundo, babalik at babalik sa'yo. So kung hater ka, negative ka, toxic ka, di ba obvious? Nagre-reflect siya sa buhay mo. Pero kung mabait ka, puro kabutihan yung binabato mo. Di ba obvious din? Little by little, ang ganda ng buhay mo. Kaya mag-ingat ka sa mga bagay na binabato mo. Now, there's a law. Merong law ang universe na lahat ng binabato mo bumabalik sa'yo. Times two, times three, times ten pa nga minsan. So una, pag hater ka, kaya nga ako hindi ako nagagalit sa mga hater. I actually feel bad for the haters. Kasi hindi nila nare-realize na yung binabato nilang hate, sa kanila rin bumabalik. Una, yung language ng hate nila, yung comment nila, sila yung nakakabasa, sila yung nag-isip. Nagiging pattern ng buhay nila. So yung decision making nila, puro about hate na. Puro about negativity na. Kaya negative yung life nila. And most people, and all of them who are hating other people, isa lang yung sure ako, they actually hate themselves too. As within, so without. So kung ano sila sa sarili nila, yun yung nagmamanifest sa buhay nila. Kaya kung may nagsabi sa'yo pangit ka, malamang sa malamang,